Kung ganito ba naman sa Pilipinas, ano? May designated na talaga na tapunan. Bukod-bukod na. Kung saan na lang may hagis eh. Saan yung wallet ko?
Wala akong dala. Dati si ate ano eh.
Oh. Ang bigat nun.
630 binayaran eh.
Nya?
5,500 yung ano niya, kilos.
Oh, 650 oh. Oh. May discount naman ang mga yata dyan, wala no?
Wala.
Ayun ang binayaran eh, ano? Ito, mabigat din to oh. Oh. May bayad naman sa kanya yan, pagkatapon niya.
Tayo kaya magkano? Ay.
Wala, 25 ang minimum eh.
30. 30 yung babayaran namin. 30.50. 30.50.
Thank you. May minimum yun. Tamo.